Binuksan na ang bagong covered court sa barangay Tenejero sa Orani, Bataan. Kaugnay po niyan, binigyan din naman ni Bataan 1st District Representative Tony Roman ang may tutulong ng proyekto sa mga residente ng lugar. Ang detalye ay ihahatid ni Simon Ong. Bagong pintura, bagong semento, bagong bubong at bagong bakal na bakod. Yan ang mas pinagandang bagong tayong covered court sa barangay ng Tinehero sa Orani, Bataan. Ang covered court ay proyekto ng sangguniang barangay ng lugar na siya namang sinuportahan ni dating congresswoman Geraldine Roman at ngayong congressman na si Tony Roman. Matapos basbasan ang bagong court ay agad namang isinagawa ang ribbon cutting nang sa gayon ay magamit na ang bagong proyekto. Labis na kinatuwa ng mga kinatawan ng barangay ang naturang proyekto na anilay tiyak na mapakikinabangan ng kanilang mga kababayan. Masayang masaya po kami. Uh, ito po ay inano po namin, nagsimula po kami sa tambak lang po at uh, di po namin akalain na magagawa natin. Ayon kay Barangay Captain Angelo Peña, nakatulong ang pagpapatayo ng bagong covered court para magkaroon ng pansamantalang paradahan ang mga tricycle sa lugar. Nung ito po ay naging covered court na po, uh, naging para nagkaroon po kami ng paradahan, yung lumang court po namin, naging paradahan na po. Ito na po, uh, nung una po, pangarap lang po natin, mga kabarangay. Ngayon po ay nandito na po. Binigyang diin din ni SK Chair James Apostol ang kahalagahan ng pagkakaroon ng covered court para sa kagaya niyang kabataan. Sobrang hong makakatulong po ito sa amin dahil before po sa aming lumang covered court po eh pag po umuulan or matindi po yung araw, nahihirapan po yung mga kabataan natin maglaro. So nagkakaroon po kami adjustment. Di po tulad ngayon na mayroon po tayong covered court na pinaglalaroan na pwede hong gamitin sa mga activities para hong maiwas sa mga kabataan sa mga masasamang bisyo tulad po ng droga, paninigarilyo at iba po hong mga bisyo. Bukod sa mga tauhan ng barangay, ikinatuwa rin ng mag-aaral na si JL ang bagong bukas na court. Malaking tulong po ang pagbubukas na itong court na ito upang mapakita ma ma ng mga kabataan yung mga dapat nila ipakita sa larangan ng sports upang maging ganapan siya ng mga events. Nagpapasangot po kay Kong, kay Kong Geraldine kay Kong Tony sa, sa project na ito upang ma maging maayos yung pagtayo ng aming cover court na bago. Samantala, E ni Bataan First District Representative Tony Roman ang kahalagahan ng pinatayong covered court bukod sa pagiging palagi ang pagdarausan ng mga palaro. Kung makikita nyo, yung court na to medyo angat. So parang uh, typhoon proof to. Ano, pagka merong kailangan lumikas, nadalhin nila na dito. Lahat ng social events kung saan nagsasama-sama yung mga me uh, members ng community. Dito idadaos yan dito sila mag, uh, magiging uh, malapit ang kalooban sa isa, isa, isa't isa. Ibinahagi rin ni Representative Roman ang karagdagang plano sa naturang lugar. Marami pang ibang plano rito. Ang gusto ni Kapitan Jelo, gawing-gawing uh, parang government center to o compound kung saan lahat ng serbisyo ay nasa isang lugar. Kasabay ng paghahatid ng ngiti, hindi rin isa ng tabi sa pagpapatayo ng proyekto ang Future Plans para sa lugar at para sa mga residente. Mga plano at proyektong tiyak na mapakikinabangan ng ating mga kababayan hanggang sa mga susunod na taon. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Simon Ong, Congress News.